Bilad muna natin yan dyan. Hintayin natin mga 10 o 20 minutes. Ang init na ng kawali, totoo. Mag-aalas 10 pa nga eh, oh. La! Oh! Grabe! Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning guys, good morning, no? Huh! Sa oras na ito ay alas 9. Sobrang init dito sa Taguig. Dito sa aming tinitirahan guys, dito sa Taguig, sobrang init, no? Huh! At yung mga halaman na yan, nadiligan ko na, ayos na yan. Pati sa likod ko. Medyo kakain ako ng breakfast, ngunit wala pang niluluto at ako'y magluluto ngayon. Susubukan natin yung mga viral nila ngayon na nagluto sa pamamagitan ng pagpapainit sa araw. At ito guys, ating susubukan kung totoo ba yan. Bilad muna natin yan dyan. Hintayin natin mga 10 o 20 minutes. Sibuyas at kamatis pang breakfast, no? Try natin dito tulutuin, guys. Timplahan na natin para sure ball. Tambay muna tayo guys. Hintayin natin mainit yung kawali. Tingnan natin yung mga totoo ba ito. Kasi yung sobrang init ngayon dito sa Luzon. Grabe. Pati nga yung itlog ko eh. Naluto na siguro eh. <laughs> So ito na nga guys, no? Nasa 20 minutes na. Check na natin. Init na guys, oh. Init na. Lagyan na natin ng mantika. Oh, init-init na ng konti guys. Kunting-kunti na lang, hintay-hintay lang natin ha. So ito na nga guys, no. Check na natin, no. Init na oh. So, be. Ito pa, mainit na nga. Ilagay na natin yung itlog. Totoo nga pala. Ang init na ng kawali, totoo. Mag-aalas 10 pa nga eh, oh. La! Oh! Grabe! Oh. Hindi totally mainit. Kasi medyo hindi naman umano, pero kita mo naman oh, pumuti oh, naluluto talaga oh. Oh. Di ba? Malasado. Wow. Totoo nga, pero hindi talaga yung lutong-luto oh, yun lang oh. Grabe. Hintay-hintayin lang natin yan guys, mga ilang minuto siguro. Baka magiging, gusto ko yung medyo tuyong-tuyo na pagkaluto. So ito na guys, no? Pumuti-puti na talaga siya oh. Init na talaga yung araw. Siguro pag nabilad ka ng mga, ewan ko kung ano, hindi masusunog yung balat mo. Pero ang kawali eh, init eh oh.
So ngayon, dahil naluto to, partneran ko na lang ng sinangag na kanin. At dito ko rin lulutuin guys. Abangan na lang. Ito na nga guys, dito na lang tayo sa baba magluto at mainit na masyado dyan, no? Oh. Tumutunog-tunog pa. Oh, may bawang. Lagyan na natin. Bawang ko na maitim. Eh, init. Pwede may fried rice na tayo. Eh, grabe kainit ng panahon. Parang nga ako naluluto guys. Oh. Lagyan natin ng kunting asin. Oh, so ano pa? Fried rice na. <laughs> Hay! Diba? Oh, kita nyo? Oh. Kitams. Woo! Oo! <laughs> Dito tayo sa ilalim ng hagdan guys. Ang init kasi sa taas, kita mo naman oh. Nakaluto ako ng itlog at saka fried rice. No? Dito na ako kakain. No? May tubig naman akong dalawa. Try natin itong luto ng araw. Hindi masarap. <laughs> Pero napakaayos. Kasi kung gusto mo magtipid ng gasol, kung ayaw mong gumastos na pambili ng gasol, makakatulong din yung araw para makapagluto ng pagkain, di ba? Ngunit, ikaw ay may sakit sa katawan, huwag ka masyadong magpabilad sa araw. Napakainit talaga. Namit. Naluluto nga talaga itlog. Kaya ito mga kamatis-kamatis, hilaw yan. Ah, kunti na lang, oh. Ubos ko na yung breakfast sa ilalim ng araw. Ay. Salamat, salamat, salamat sa inyong panonood. Naway nakita nyo kung paano ko pinoproseso yung pagluto sa ilalim ng araw. Itlog saka fried rice. Kayang-kaya nyo yun guys. Gawin to. Legit yan, legit. Thank you very much. Ito, may hiwa pa nga ako eh. Nakaraang araw yan. Bye-bye!